Pang-apat na araw na Ramadan, guys, ang dami namin sa likod. Yan o. Doon pa sa likod, oh. Isang kumpanya na ata to, yung iba nahuli pa. Oh. Nako. Basta kami, oh, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Yung iba hindi pa. Walang absent talaga to sa Rajik. Ayan. Sadek! Hi, Sadek! <laughs> Sadek, alat. Walang absent talaga to Sujun. Lakas talaga kumain, Sujun. Sujun, you're the best. You know? Oh. Ang lakas naman.
How many cameras yesterday?
Zada mara. <laughs> I am 7 days. Gloves! Paano mo scratch gloves mo? Oh. Tara, sa gloves. Basta, dami namin. Oh. Yan. Yan. Number 1 sa Dick. Guys, oh. Ah, nagdadagsaan sila, oh. Wala, nagagawan sila, oh. Tingnan mo, parang ano eh. Nagmamadali sila, baka walang bakante sa loob. Baka maga pa yung iba. Nagmamadali, ang dami na. Ang dami ng tsinelas dito sa ano. Baka ano na sila. Dami na nga, guys. Madali tayo. Dito tayo. Sige na, Ji. Damo na, Ji. Dami na. Hindi pa sila ano, dami na. Dami na, isang ano. Ang agap. Na, Ji. Doon tayo. Come na po. Ang dami na. Nagmamadali sila lahat. Ayan guys. Ang dami na. Oh guys, dito na po yung pagkain natin, guys. Meron tayong dates. Tapos iba naman yung juice natin ngayon. Apple na. Ganun pa rin, meron tubig. Ayan. Meron pa rin tayong ito, yung sopas nila. Ayan. Ayan. Sa kanila iba kahapon, mangga ba tayo kahapon eh. Ayan. Kasama natin. Ito, bago naman. Mga bago na yan. Ito. Lahat na nakaupo dito, malalakas kumain. Ayan. Ngayon, sige, antabay lang ha. Mamaya pa. So, buksan na natin yung pagkain natin, guys. Oras na para buksan. Ayun. Ano pa rin. Ayan dati. Ayan, mga kasamahan ko. Ayan, si Nadine. Ayan. Tapos, ayan. Guys, ubos na, guys. Kain na kami lahat. Ubos ah, tayo agad sila.